Ganitong oras yung busy ang road ng Airport Road. Napakainit. 6:49 na dito ng gabi. Pero sobrang liwanag pa. Nasa 5 floor ako ng building kung saan ako nakatira. Ito yung daan papuntang airport, itong sa kanan. Sa kaliwa papuntang ano yan, Mushrif, papuntang airport na yan. Nakikita niyo yung bus. Yang bus, iikot-ikot lang yan dito sa Abu Dhabi. Ang daming bus dito. Every sakay mo yan, magtatap ka ng card. Tapos bawat card, magbabawas siya ng 2 dirham. Kasi yung card, lalagyan mo siya ng pera. Lahat dito, kahit gaano kalayong pupuntahan mo, 2 dirham pa rin ang ibabawas sa ano mo, yung sa card mo. Magkasunod yan, mayroon doon sa papuntang Marina, tapos yung papuntang Mina. Kasi magkaiba ang way yun eh. Sa right yung Mina, sa left yung Marina. Tapos yung iba, ikot, mayroon ikot sa Hamdan. Tapos pabalik na naman dito. Yung building na yan, nakikita yung same building ng pinagtrabahuan ko. Yung yellow, mga yellow bus dito, yung ng mga sa school bus yun. Mga school bus. Halos lahat dito ng school, mayroon mga bus.
Yan, nakikita ninyo na may parang may fence perimeter. Underground yan papunta dun sa may labasan. Pwede ka pupunta dun sa kabila. Dito sa kabila naman side, ito yung mga residential area, residential house ng mga lokal. Pero ngayon wala na masyadong mga nakatira dyan na mga native dito. Nandun na sila sa malayo. Ang nakatira ngayon dyan, yung mga Pilipino or mga ibang lahi yan nagtatrabaho dito. Yan. Ang daming sasakyan galing Corniche. Kasi ganito yung mas maganda pumasyal sa Corniche kasi hindi yung ganitong oras kasi medyo mababa na ang init. Ganitong oras ang daming tao doon nagja-jogging.